Ito mga boss, oh. Ang problema naman nito, testing ko nga eh. Eh, nakapako na kagad yung problema niya. Dito sa, ito yung header plate, ito yung tangke, ito yung header plate, ito yung tubo, ito yung pin. Okay? So, itong header plate niya, ayan, oh. Ayan, oh. May crack. Tsaka parang may tumama dito sa part na yan, oh. Kasi naubos eh. Malambot lang to kasi tanso. Ayan, naubos eh. Check natin. Oh, lakas. Lakas ng singaw. Dalawa pa. Isa rito, isa roon. Iyak, ang lamig ng tubig. Grabe. Ganyan na lang. Para makita nyo. Malakas. Malakas ang butas. Malaki yung butas niya kasi. Oh, lamig. Ayan. So yan, ang ano ko dito is, ang gagawin natin dyan, papalitan natin ang header plate. Okay, bubuksan ko to, aalisin ko tong header plate, papalitan natin, marami akong spare dyan eh. Tapos ima-manual dip natin. So ganun yung proseso ng pagre-repair ko nito. Kasi kung pwede rin namang tambakan ko lang ng tingga to, kaya lang kakapal siya kapag tinambakan ko ng tingga. Eh di ba meron nang sumasagi dito, kaya siya na ano eh, kaya siya na tawag dito, numipis. So kung tatambakan ko ng tingga, makapal siya, sasagi na naman yung bagay na sumasagi sa kanya rito, diba?